Hi guys, good afternoon. Tingnan nyo sila oh, sobrang init. Yan ang ginawa ko. Si Pichi, yung towel niya basa, yan ang hinihigaan niya. Tapos maya-maya pinupunasan ko sila oh. Si Mukang, sarap ng tulog. Maya-maya pinupunasan ko. Si Pichi, ayan, pinupunasan ko din po maya-maya dahil sobrang init. Hmm. Si Sebi po lumabas, naghahanap ng mahangin. Dahil sobrang init po, ayan. Sarap tulog ni Ate Pichi, presko na siya. Malakas naman yung hangin eh. Hmm. Yan si Mukang. Thank you guys. Pa-like, pa-share, pa-subscribe ng channel namin. Bye po.